Philippine Army, mariing kinondena ang nangyari pong pananambang sa Basilan na ikinasawi ng dalawang sundalo at ikinasugat ng 12 iba pa. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng detalye sa pag-ulat ni Bombo Kelly Cordero.
Mariing kinukundena ng Philippine Army ang nangyaring pag-ambush ng ilang tauhan ng Moro Islamic Liberation Front sa Basilan na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang sundalo at pagkasugat ng 12 iba pa kahapon. Ayon kay Philippine Army spokesperson Ala, mahigpit silang nakikipagtulungan ngayon sa local government unit at iba pang law enforcement para matiyak na mahuhuli ang mga sospek at mabigyan ng hustisya ang mga sundalo. Pagkukwento ni Dimaala, papunta sana sa community engagement ng United Nations Development Program ang mga sundalo nang tambangan nito. Sinunog din daw ng mga umatake pati na ang military truck.
The Philippine Army condemns the strongest terms the ambush of our soldiers, no? Dito nga sa Sumisip, Basilan, as part of our firm resolve to sustain this hard-earned peace and progress in Basilan, we are working closely with the local government units and other law enforcement agencies to ensure na itong mga perpetrators na ito ay will be put to the folds of the law and justice will be served doon sa ating fallen heroes.
Nagpaabot naman ng pakikiramay ang Philippine Army sa pamilya ng mga biktima at tiniyak na magbibigay sila ng suporta sa mga nasawing sundalo. Gayon din anya sa 12 sugatan na kasalukuyang nagpapagaling.
We condole doon sa families ng ating fallen heroes and rest assured that the Philippine Army will ensure yung prompt support natin doon sa mga namatay. And sa kasalukuyan, yung mga wounded natin ay inaasikaso and full support pa rin yung binibigay natin for their fast and speedy.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!